Pagkatapos mapansin ni Roasweisse ang oras sa orasan, humiling siya kay Leon na tapusin na muna ang klase. Ngunit sa halip na pumayag, si Leon ay nagtanggal ng damit at umakyat sa kama ni Roasweisse. Dahan-dahan siyang lumapit sa babae, pinigilan ito sa ilalim niya, at marahang nagsabi. Ang pag-aaralan natin ngayon ay tungkol sa pagtanggap at pagsasama ng mga banyagang kultura. Tila nais niyang ipagpatuloy ang parusa sa kanya. Namula ang pisngi ni Roasweisse sa narinig. Tahimik siyang lumunok at nagtanong, pagtanggap at pagsasama. Alam niyang may mangyayaring hindi inaasahan, ngunit hindi pa rin niya mapigilan ang kaba sa dibdib. Ngumiti si Leon ng may halong biro at lumapit pa kay Roasweisse. Sa sandaling iyon, napansin niyang ang marka ng dragon sa dibdib ni Roasweisse ay kumikislap sa mas matingkad na lilang liwanag. Malkivi, wika niya, ang marka ng dragon mo ay nagliliwanag. Hindi mo ba naiintindihan kung ano ang ibig sabihin nito? Marahang hinaplos ni Leon ang mukha ni Roasweisse. Sa halip na minas, tila nagustuhan pa ni Roasweisse ang banayad na haplos na iyon. Ramdam niya ang unti-unting pag-init ng kanyang pisngi at marahang bumantong hininga. Sa mga sumunod na sandali, dumikit ang mga daliri ni Leon sa kanyang labi. Sa hindi inaasahang kilos, bahagyang kinagat ni Roasweisse ang daliri nito. Naramdaman ni Leon ang kaunting hapdi, ngunit hindi siya natinag. Sa halip, bahagya ring namula ang kanyang mukha at nag-isip, marahil ay isang paanyaya iyon mula kay Roasweisse. Ngumiti siya at marahang nagsabi. Lumapit pa siya hanggang magtama ang kanilang ilong. Ramdam ni Roasweisse ang hininga ni Leon, at unti-unting nawalan siya ng kontrol sa sariling damdamin. Ang bawat paghinga niya ay halo na sa paghinga ng lalaki. Sa loob-loob niya, marahan niyang sinabi sa sarili, mula noong gabi sa mainit na bukal, tila naging natural na sa akin ang halik. Hindi na ako tulad ng dati na nahihiya o tumatanggi. Marahil ay nagustuhan ko na ang pakiramdam ng halik. Hindi nagtagal, naglapat ang kanilang mga labi. Malambot at puno ng damdamin ang halik na iyon. Hindi tumanggi si Roasweisse, sa halip, tinanggap niya ito ng kusa at tuluyang nilamon ng mainit na pakiramdam na para lamang sa kanya. Habang magkalapit, mas lalong naramdaman ni Roasweisse ang init ng katawan ni Leon. Ramdam niya ang pamilyar na sensasyon na dati na rin niyang nararanasan sa mga gabi ng kanilang pagsasanay at pag-uusap. Sa pagkakataong iyon, ang marka ng dragon sa kanyang dibdib ay kumislap ng mas maliwanag, tila tumutugon sa matinding damdamin sa puso niya. Hinawakan ni Leon ang ulo ni Roasweisse at pinalalim ang halik. Yumakap din si Roasweisse sa kanya, tila ayaw pakawalan ang sandaling iyon.
Ang mga tunog ng kanilang marahang paghinga ay umalingawngaw sa silid, para bang isang awit ng damdamin na tanging sila lamang ang nakaririnig. Sa oras na iyon, pareho silang nakulong sa mundo ng isa't isa, hindi na makawala. Nang maglaon, bahagya silang naghiwalay upang makahinga. Pareho nilang naramdaman ang matinding init sa kanilang mga pisngi, ngunit wala na silang pakialam. Biglang may naisip si Leon, isang paraan para disiplinahin si Roasweisse. Nakangiti niyang sinabi, "Tumalikod ka, Malkivi." Napatigil si Roasweisse at bahagyang natigilan, tila nag-aalangan kung susunod ba siya o hindi. Hindi pa man nakakareact si Roasweisse, bigla siyang hinawakan ni Leon sa braso at pinahit paharap, dahilan upang mapahiga siya sa unan. Walang nagawa si Roasweisse kundi sundin ang utos ni Leon. Umupo si Leon sa ibabaw niya at pinigilan itong makagalaw. Inilagay niya ang kanyang mga braso sa magkabilang gilid ni Roasweisse upang hindi ito makawala. Hirap man, sinubukan ni Roasweisse na tumingin sa kanya. Hindi niya alam kung ano ang balak ni Leon sa susunod. Lumapit ito at marahang nagsabi, "Malkivi, banggitin mo muli ang tatlong dangal ng Dragon Slayer. Kasama ang tatlong shamas na itinuro ko sa iyo kanina." Sa narinig, napakurap si Roasweisse at napatingin kay Leon ng may pagtataka. Para sa kanya, kakaiba ang kahilingan nito. Ngumiti si Leon ng may halong tuso at marahang wika, "Tama iyan." Kitang-kita sa mukha niya ang kasiyahan dahil hawak niya ngayon ang sitwasyon. Alam niyang sa ganitong kalagayan, walang paraan si Roasweisse para tumanggi. Iniisip pa lang niya kung anong ekspresyon ang makikita niya sa mukha ng babae kapag ginawa na nito ang utos. Dahil nasa ilalim siya ni Leon, wala na siyang pagkakataon para makaalis. Bagaman ayaw niyang bigkasan ang mga linyang iyon na parang nagpapahiya sa kanya, wala siyang magawa kundi sundin ang utos ni Leon. Pumikit siya at mahina niyang binigkas. Proud of being loyal to the Empire, ashamed of colluding with the Dragon Clan. Lumapit si Leon sa tainga ni Roasweisse at nagsalita sa mababang tinig, "Ham, tapos." Namula ang tainga ni Roasweisse sa narinig. Ramdam niya ang mainit na hininga ni Leon sa paligid ng kanyang tainga, dahilan upang lalo siyang kabahan. Ngunit hindi pa pala doon nagtatapos ang hinihingi nito, nais niyang ipagpatuloy ni Roasweisse ang natitirang bahagi. Proud of being loyal to the Empire, muli niyang inusal. Bago pa man matapos ang pangungusap, bigla siyang pinigilan ni Leon. Ginamit niya ang kanyang kaalaman sa mga kahinaan ni Roasweisse upang iparamdam dito ang parusa. Isang malamig ngunit marahang galaw ang ginawa nito na nagpahinto sa kanya. Naramdaman ni Roasweisse ang kakaibang sensasyon, at kahit pilit niyang nilabanan, hindi niya maiwasang mapasinghap.
Patuloy niyang pinipigilan ang sarili, subalit habang tumatagal ay lalo lamang niyang nararamdaman ang bigat ng tensyon. Kinaikit niya ang mga mata, mahigpit na hinawakan ang kumot, at marahang napasinghap muli sa kaba at hiya. Sa loob-loob niya, galit siya sa ginagawang pagpapahirap ni Leon. Ngunit sa kasalukuyang sitwasyon, wala siyang magawa upang makaganti. Hindi na niya kayang tiisin pa ang nararamdaman niyang pagkalito at pagkabalisa. Lumingon siya kay Leon at marahas na nagsabi, "Hindi ko na itutuloy, parusahan mo na lang ako kung gusto mo." Ngumiti si Leon ng tagumpay sa narinig. Sa wakas, kusa nang binigkas ni Roasweisse ang mga salitang iyon sa harap niya. Sandali siyang natahimik, tila nag-iisip kung ano ang susunod niyang gagawin. Pagkatapos ay marahang nagsalita, "Iyan mismo ang sinabi mo, Malkivi. Ang kulturang banyaga, wika ni Leon, ay may bahid ng kasamaan ngunit may taglay ding kabutihan. Natutunan mo na kung paano tanggapin ang kultura, kaya ngayon naman ay dapat mong matutunan kung paano ito yakapin ng buo." Bagaman hindi tahasang sinabi ni Leon kung ano ang balak niyang gawin, nahulaan ni Roasweisse mula sa mga sinabi nito ang maaaring mangyari. Napakunot ang noo niya sa inis at mariing sinabi, "Ikaw talaga." Sa mga sandaling iyon, muling umalingawngaw sa silid ni Roasweisse ang malabong tunog ng tubig at mga mahinang daing na sumasalamin sa tensyon at bigat ng damdamin ng dalawa. Ang gabi ay tahimik, at sa labas ng kastilyo, nakatanaw ang buwan sa madilim na kalangitan. Para bang nagmamasid ito sa kung ano pa ang magaganap sa loob ng silid. Lumipas ang oras. Sa orasan, malinaw na nagpapahiwatig ang karayom na malalim na ang gabi. Matagal nang tumatagal ang pagtuturo ni Leon kay Roasweisse, tila isang klase na pa ng hirap at emosyon. Dahil sa sunod-sunod na aralin sa iba't ibang paksa, labis nang napagod ang katawan ni Roasweisse. Ramdam niya pa rin ang pananakit ng katawan habang nakabalot sa kumot, nakahiga sa kama. Bawat maliit na galaw niya ay may kasamang kirot. Hindi niya inakala na ang espesyal na pagtuturo ni Leon ay mag-iiwan ng ganoong pakiramdam, para bang inubos ang lakas sa kanyang katawan. Si Leon naman ay tila kontento sa naging resulta ng kanilang klase at sa ipinakitang pagsunod ni Roasweisse. Tumayo siya mula sa kama, pinulot ang mga damit sa sahig, at muling isinuot. Habang inaayos ang mga tiklop ng kanyang kasuotan, lumingon siya kay Roasweisse at marahang nagsabi, "Malkivi, magaling ang ipinakita mong pagganap. Hanggang dito na muna ang klase natin para ngayon." Napakuyom si Roasweisse ng kamao sa sobrang inis. Gusto niyang pag-alitan si Leon, ngunit wala na siyang lakas para tumayo o kahit suntukin ito. Samantala, ngumiti si Leon ng mayabang. Tila masaya siya sa kinalabasan ng gabing iyon, lalo na't nagawa niya kay Roasweisse ang mga bagay na dati nitong ginagawa sa kanya.
Kumaway siya at nagsabi, "Babalik na ako sa kwarto ko. Magpahinga ka na." Pagkatapos noon, binuksan ni Leon ang pinto at lumabas ng silid. Naiwan si Roasweisse na puno ng galit at pagkayamot sa lahat ng ginawa ni Leon. Tinitigan niya ang direksyong nilabasan nito at marahas na kinagat ang labi, galit na galit. Tinapik niya ng kamao ang kama at mariing bumulong. "Buwisit, kapag nahanap ko ang mga litrato, tapos ka sa akin." Lumipas ang gabi at dumating ang susunod na araw. Maliwanag ang panahon, sumisiklab ang araw sa hardin, nagbibigay buhay sa luntiang damo at mga punong-puno ng dahon. Sa mga sandaling iyon, dinala ni Leon si Muan sa hardin upang magpalipad ng saranggola. Dahan-dahan niyang pinalipad ang dilaw na saranggolang hugis dragon, habang pinapalawig ang lubod nito sa hangin. Habang mas tumataas sa langit ang saranggola, napatalon si Muan sa tuwa at napangiti ng malaki. Naglaro silang mag-ama habang masayang nagkukwentuhan. Samantala, habang naglalaro sina Leon at Muan, tahimik na nagtungo si Roasweisse sa silid ni Leon. Isa lamang ang pakay niya, ang hanapin at sirain ang mga litrato na itinatago nito. Sinuyod niya ang loob ng kabinet, ilalim ng sofa, at pati ilalim ng kama, ngunit wala siyang nakita. Napabulong siya, saan kaya itinago ng hayop na iyon ang mga litrato? Patuloy siyang naghanap, ngunit hindi pa rin niya makita ang mga ito. Labis siyang nainis at napabuntong hininga. Nakatayo siyang nakahalukipkap, nag-isip, at tahimik na sinabi sa sarili. Kung hindi ko mahahanap ang mga litrato, mawawala sa akin ang pagkakataon para bumawi at mapanatili ang respeto sa pamilya. Kailangan kong hanapin ang mga iyon, bago pa ulit niya ako kontrolin. Ngunit habang nag-iisip siya, bigla niyang narinig ang mga yabag sa labas ng silid. Agad niyang nakilala ang tunog ng mga yapak, si Leon iyon, kasama si Muan, at pabalik na sa silid. Mabilis siyang tumakbo at nagtago sa loob ng banyo. Sa pasilyo, naglalakad sina Leon at Muan matapos magpalipad ng saranggola. Hawak ni Leon ang kamay ng anak habang pumapasok mula sa hardin. Bitbit naman ni Muan ang saranggolang hugis dragon at masiglang nagkukwento. Habang naglalakad sila, marahang sinabi ni Leon, "Muan, may iba pang kailangang gawin si Papa ngayon. At sa ngayon, hindi muna ako makikipaglaro sa'yo. Hanapin mo si Ana." Hindi na nagtanong pa si Muan kay Leon kung ano ang balak nitong gawin. Bahagya lamang siyang tumango at sumagot, "Opo." Masayang tumakbo si Muan patungo sa kabilang dulo ng pasilyo. Nanatiling nakatayo si Leon, tahimik na pinagmamasdan ang anak hanggang sa mawala ito sa kanto ng pasilyo. Lumapit si Leon sa kanyang silid at inilagay ang kamay sa doorknob, handang buksan ang pinto. Ngunit napansin niya na ang pinto ng silid ay bukas pala at hindi nakasara.
Medyo nakaramdam siya ng kakaiba. Tahimik niyang sinabi sa sarili, "Ham, natatandaan ko na. Nakasara ang pinto nung umalis ako." Pumasok si Leon sa silid at maingat na naglakad-lakad, sinusuri ang mga bagay sa loob. Gayunpaman, may naramdaman pa rin siyang kakaiba. Ang mga gamit at dekorasyon sa loob ay pareho pa rin sa dati, maliban sa banayad na amoy sa hangin. Ginamit ni Leon ang kanyang ilong at naamoy ang isang pabangong hindi galing sa kanya. Aha, siguradong naghahanap ng mga litrato si Roasweisse, agad na naisip ni Leon. Ngumiti siya at tumingin sa direksyon ng banyo. Alam niyang si Roasweisse ay naruroon pa rin at hindi pa nakakaalis. Sandaling nag-isip si Leon, at naisip niya ang isang magandang paraan. Humarap siya sa banyo at marahang nagsalita ng malakas, "Ah, bakit ko iniwan ang aking coat sa hardin? Isa ito sa mga paborito ko." Nagpanggap siyang aalis at nilikha ang ilusyon na wala na siya sa silid para kay Roasweisse. Narinig ni Roasweisse ang sinabi, kaya marahang lumapit siya sa pintuan ng banyo. Pinindot niya ang tainga sa pinto at maingat na pinakinggan ang mga tunog sa labas. Narinig niya ang yapak ni Leon na unti-unting humihina, kasunod ang malinaw na tunog ng pagsara ng pinto ng silid. Sa loob ng ilang sandali, tahimik na muli ang buong kwarto. Para bang totoong umalis na si Leon. Kumpirmadong wala na si Leon sa silid, pumikit si Roasweisse at huminga ng marahan. Unti-unting nawala ang tensyon sa kanyang katawan. Sa sarili niyang isip, nagbuntong hininga siya, kailangan kong makabalik agad bago siya bumalik. Ngunit hindi niya alam kung ano ang mangyayari pagkatapos. Ngunit bago pa man niya mabuksan ang pinto ng banyo at makaalis, napansin niya si Leon na nakatayo sa pintuan, may ngiting nakangiti sa mukha. Bigla siyang napatigil sa takot. Hindi pala umalis si Leon sa silid tulad ng inaakala niya, dahan-dahan itong lumapit sa pintuan ng banyo, handang sorpresahin siya. Napatingin si Roasweisse sa biglaang pagkakita kay Leon. Napasinghap siya at mabilis na sinara ang pinto ng banyo. Dahil sa malakas na pagsara ng pinto, medyo nawala sa salita si Leon sa naging reaksyon ng babae. Galit siya sa maliit na panlilinlang ni Leon at hindi niya inakala na malalaman nito na lihim siyang pumunta sa silid para hanapin ang mga litrato. Wala siyang ideya na ganoon kadali siyang nahulog sa patibong ni Leon. Hindi agad umalis si Leon sa pintuan ng banyo. Hinintay niya si Roasweisse sa labas at mahinang nagtanong. Ano ba ang sinusubukan mong kunin sa pagpasok mo sa silid ko?